Basta si Dara. <laughs>
Hala ka, napakagwapong mala Chinito ang itsura na ito, nga ang possible na maging ka-love team ng isang chinita ng kabundukan na si Dara, ay may problems pala itong dinadala, kaya gusto din niyang makasama sa Team Kalingap at maging isang member ng Kalingap Boys o in short K-Boys. Kasi nga ay natanong nga ito ni Kuya Rab na sa maliban na inspired ito sa mga ginagawang pagtulong ng Team Kalingap, ay may iba ba daw na reason ng isang Chinito kung bakit gusto niyang sumama sa Team Kalingap? At diretsong sagot nga ni Chinito ay for extra financially daw kasi nga ay nahihirapan na din pala ang parents nito sa pag-provide sa kanilang magkakapatid kaya gusto po daw niyang makatulong sa pamilya nito. Kaya sinabi nga ni Kuya Rab na okay lang ba nito ang pagbubuhat ng bigas, mga groceries sa mga putik na mga daan at wala naman daw po itong problema sa kanya kasi nga ay naranasan na din niya pala maging isang construction worker dati. Kaya parang naawa talaga si Kuya Rab kay Chinito. Kasi nga ay determinado din ito sa buhay. May video clip nga mga idol na paniguradong bibilib kayo sa isang Chinito na soon possible love team ng isang Chinita Dara. E shoutout ko po muna ang mga leaders ng Kalingap na sina Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at Idol Kalingap Rab, pati na rin po sa lahat ng members ng Karepa. Suportahan po natin sila palagi. Ito na nga po mga idol ang video clip, panoorin nyo po.
Oo nga pala, ano pa yung ibang, maliban doon sa na-inspire ka sa mga ginagawa namin, no, sa pagtulong, ano pa yung ibang reason mo bakit gusto mo pang sumama sa amin?
Siguro po extra ano na lang din po. More on like financial po.
Financial, oh.
Kasi medyo gipit din po. Like, parang need ko na din po parang tumulong sa parents ko. Like, parang nahihirapan na din sila sa amin mag-provide ng mga kapatid ko.
Okay.
Like, sa pag-aaral, mga baon sa araw-araw.
So, okay lang sa'yo, magbuhat ka ng bigas, gano'n.
Okay lang. <laughs>
Pero ginagawa namin eh. Siyempre, nabuhat kami ng bigas na nalakad sa mga putik.
Actually, napagdaanan ko na din po yun. Na, like, parang nag-try po ako, like, nung high school ako, nag-try ako like yung mga construction worker, like, naghahalo lang ng semento, parang nagbuhat lang Ngayon ko lang nalaman yan.
Napagdaanan mo na rin. Grabe din palang ano, no, pinagdaanan niya dati. <laughs> Ng mga nag-extra lupa.
Ng lupa.
So, ayun hindi ko muna masasagot ngayon na pag-usapan muna namin ni Boss Alvin, no? Kasi syempre may mga schedule akong ginagawa para sa mga K-Boys din. So,
So, kahit makasama niyo lang po ako, kahit isang araw lang po, parang kahit anong ipagawa niyo po sa akin, gagawin ko. Basta si Dara. <laughs>
Oo, need mo din yun. Kasi pumupunta din kami doon kina Dara.
Grabe, determinado din naman pala sa buhay ang isang Chinito at gusto po talaga niyang makasama ang mga eni idolo nito na ang Team Kalingap at specially needs din talaga siya ng extra income para sa daily needs nito at makatulong na din sa family niya. Kaya abangan lang po natin kung ano ang maging desisyon ni Kuya Rab dito at kung kailan natin siya makikita na maging official member ng K-Boys. At abangan din po natin ang pagkikita ng isang Chinito at Chinita na paniguradong grabe ang maging eksena dito. Kung kayo po ang tatanungin mga idol, sang-ayon po ba kayo na ang isang Chinito ay maging part ng K-Boys at maging ka-love team ang isang Chinita ng kabundukan? Mag-comment lang po kayo, pag-usapan po natin yan sa comment section. Dito muna lang po tayo, Kuya Dambo nga po pala. Mabuhay ang Team Kalingap. Hanggang sa muli, maraming salamat po.